Power outage sa Panay at Negros Island, hiniling ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na paimbestigahan na o imbestigahan na ng Kamara at Senado. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Iginiit ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na ang transmission line ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang dahilan ng pagkawala ng kuryente sa buong Panay Island, Guimaras at Negros. Sa panayam ng DWIZ, binigyang diin ni Mayor Treñas na ito na ang ikalawang pagkakataon na nagkaroon ng power outage sa isla ng Panay. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
This is the second time because April of 2003, the same thing happened and it took 3 days before power was fully restored.
Kaugnay nito, nanawagan rin si Mayor Treñas sa Kamara, pati na rin sa Senado na imbestigahan ng NGCP. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Congress and House of Representatives to investigate the incompetence of NGCP.
Yan ang tinig ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa panayam sa programang Balitang Bayan na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw 23 at DWIZ mula Lunes hanggang Biyernes tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.